Wala na, nandun po yung kambing. Dami ng ipon.
Hi mga ka-farmers, papunta po ako sa aking taniman at sa aking mga alagang hayop. Iyan mga ka-farmers, makikita nyo dyan ang aking mga manok sa aking munting kubo. At iyan, ako'y sasalubungin na. Parang gutom na sila. Malalaki na sila at matataba. Pwede na silang tinulahin. Iba't iba po ang lahi niya ang alaga kong yang manok. Fast forward po mga ka-farmers, ngayon po ay nandito na po ako sa aking taniman ng ampalaya. Inaayos ko po siya para po umakyat ng balag. At yan, kasama ko po ang aking isang manok. Tingnan nyo po ang aking taniman, ang lawak. Sana po ay ako ay kumita dito. At iyan po ang aking tanim na ampalaya. Malago-lago na po siya. This coming August ay baka po siya ay may bunga na. At iyan po mga ka-farmers, ang tanim kong kalabasa, malago-lago na rin siya. At iyan po, kasama ko rin po ang aking tatlong manok. Napakababait po nila. At iyan po, kasama ko po ang aking pamangkin na si Didik. Isa po rin siyang vlogger. Ginagamasan ko po ang puno ng kalabasa dahil aabunuhan ko na po pagka isang araw para po direktang masipsip niya ang pataba. At iyan po ang aking taniman ng kalabasa na medyo maluwang-luwak din. At makikita po ninyo mga ka-farmers, yan. Sana po ako ay kumita din po dito. Ganyan po kalawak ang taniman ko ng kalabasa. At ganyan din po kalawak ang taniman ko ng ampalaya.
At yan po mga ka-farmers, pinatuka ko na po ang aking mga alagang hayop dahil po sila ay gutom na. Tingnan nyo mga ka-farmers, ang lalaki na nila, ang tataba pa. Pinatuka ko na rin po ang mga nakakulong na inahin na may mga sisiw para po sila po ang susunod sa mga yan. At iyan po, pinakain ko na rin po ang aking alagang kambing at ang aking alagang aso na siya pong tagabantay sa aking munting kubo. Hanggang dyan na lang po mga farmers ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye bye!